When we celebrate the Eucharist, dito pinakita ni Kristo ang kanyang pagpapasakit. It is unbloody sacrifice of Christ. Dito sa altar, inihain niya ang kanyang buhay, ang kanyang sarili. Kaya naway sa bawat pagtanggap natin sa katawan ni Kristo sa communion, maisip natin at mabuksan ang ating isip na sa ating paglalakbay, hindi tayo nag-iisa. Naway sa pagtanggap natin ni Kristo, handang-handa tayo that Christ will change us. As we open our mind and our heart, as we submit ourselves sa Panginoon, naway handa tayo sa pagbabago. Naway handa tayo sa pagkakaisa. Naway si Kristo ang ulo ng simbahan at tayo yung kanyang katawan. Naway tayo'y magkaisa para kay Kristo. Naway tayo'y magkaisa para sa simbahan. Naway tayo, hindi natin pababayaan. Mga kapatid, kami po mga pare, lilisan po namin ito every 3 years. Though this is our mission area, every 3 years, iba't iba ang mga pare na ma-assign dito. Ang simbahan ito ay pag-aari ninyo. Ang simbahan ito ay para sa mga tao. This is the literal structure of the church. Pero kayo ang simbahan. Kayo ang manatili at na nagmay-ari sa structure na ito. Kaya't naway magkaisa po tayo. Hindi po tayo magkahati-hati. Naway, anuman ang mga problema na ating kinahaharap, magkaisa po tayo para sa Panginoon, para sa simbahan. Anuman yung mga narinig natin, nasaktan man tayo, pero manatili pa rin tayo sa simbahan dahil si Kristo ang ating ulo. Siya ang namumuno sa atin. Kami po ay mga pare. Bilang pare, hindi dapat kami ang pinagsilbihan. Kaming pare ay dapat magsilbi sa mga tao. Kami po ay in-ordain ng simbahan to lead the people in order that we should be united as one church, as one na isang simbahan. Kaya manatili po tayo sa simbahan. Huwag po tayong mag-give up ano man yung mga problema natin na kinaharap.
Si Kristo ang magbigay sa atin ng pagkakaisa, bawat isa sa atin. Kaya nagiging sentro si Kristo sa buhay natin, sa buhay Kristiyano. Ang kanyang mga salita ay isang malinaw na paanyaya para sa mga mananampalataya na lumahok sa sakramento ng banal na Eukaristiya. Ito ang sentro ng Kristiyanong pagsamba na pagmumulan ng espiritual na lakas. Kaya doon tayo huhugot ng lakas. Ano man yung mga kahinaan natin, we submit and entrust it to God so that manatili tayo sa simbahan at manatili tayo bilang isang simbahan.